Ah, magandang tanghali po mga ka-agri. Ayan, magandang tanghali po, no. Ngayong tanghali po ay nag nagtatanim po tayo ng ating tanim na kamote. Ayan, kamoteng baging po, no. Ang style po ng pagtatanim po natin ngayon ay dinudukitan po yan, ano. Tapos po nilalagyan po ng pataba, yung tinatawag pong paupo, para mas madali po siya mabuhay mga ka-agri. Yung iba po kasing mga nagtatanim ng kamote, nagpapadukit po sila, no, o nagpapatiklop, tapos po ginagamitan po ng pang sundot na kahoy, yun po ang sinusundot po sa lupa para kumapit po yung baging. Pero ngayon po, ang pagtatanim po ng kamote ngayon, ano, mga ka-agri, ay ginagawa po ito, dinukitan, tapos po itatabunan po ng tao-tao, mano-mano pong tinatanim ng mga tao yung langgot po ng kamote. Ayan. Ang kagandahan po nito, kapag medyo malaki na po yung kamote at medyo tumubo na po yung damo, no, ah, dudukitan po ito para po lumihis po yung, yung tanim po natin kamote mga ka-agri. Ayan. Ayan, ganyan, no? Dudukitan po yan para po yung mga maliliit pong damo matatabunan po, no, hindi po makakaapekto sa paglaki po ng, ng langgot ng kamote. Hindi po siya dadamuhin. Ayan, ganito po style ng pagtatanim po ng kamote, ano. Ayan. Tinatabunan po yung kulatay. Ano ba? Kulatay ba tawag dyan?
Hmm.
O yung langgot ng kamote. Ah, tinatabon po niya, ano. Ayan. Yung natabunan pong langgot ng kamote na yun, doon po mag-uugat. Yung po ang magiging uh, puno ng kamote. At yun po ang mag-uugat, yun ang magiging paglalaman niya po, mas marami po yung mailalaman niya, no. Ayan po, nila, sinabugan na po yan ng sixteen twenty para yung tinatawag po nilang paupo, para pagka nagkaugat na po yung kamote, meron na po siyang agad nakakainin. Ayan mga ka-agri, no. May nagbubudbud po ng langgot, may nagtatanim po, no. Siguro po itong tinamnan po natin natin ng kamote ay mga nasa eight thousand square meter po ito siguro, kulang isang hektarya po, no, kaya kalahating hektarya. Ayan. Sana po pagpalain po tayo ng Panginoon at bigyan po tayo ng magandang ani po, no. At itapat po sa magandang presyo yung ating tanim na kamote. Kasi itong kamote po nagmamahal din po ito pagka hindi po nagsabay-sabay nagtatanim. Saka ito po ay tinatawag na palusot kasi tag-ulan po ngayon mga kaagri, ano. Anihin to mga tatlong buwan lang to, eh kung ano.
Mga January,
Ano po tayo ngayon? Ah, October, November, December, January, mga mga January, mga February, ano?
October, January, January.
Mga January po, ani po tayo rito, ano? Kasagsagan po ng pagtatanim po ng sibuyas noon. Wala pong masyadong ah, nagtanim ng kamote nito dahil nag-umpisa na po ang paggagayak po ng pagtatanim po ng sibuyas. Ah, ito po ay, kung tinatawag po ito ay palusot. Palusot po na pagtatanim po sa kamote mga kaagri, ano? Kasi wala pong masyadong magtatanim ngayon kasi ah, nakapokus po ang mga tao sa pagtatanim po ng sibuyas. Dito sa lugar po natin na, pero po sa ibang lugar, mayroon nagtatanim po siguro ng banos-banosan ng mga kamote, pero hindi po sasabay dito siguro dahil iniiwasan po nila yung tagulan, kasi pagka sa tagulan po kasi ang kamote kuminsan hindi po siya magandang ah, maglaman, lalo-lalo na po yung medyo natutubig. Ito pong tinamnan po natin na to, mataas po ito kaya hindi po siya ah, pagbabahayan po ng tubig. Maaaring maglaman din po ito ng maganda, no? At sana nga po ay maganda po yung maging laman niya dahil magpapalusot po tayo mga kaagri. Ayan. Yun lamang po mga kaagri, yun lang po yung sinishare natin ngayong ah, tanghali sa pagtatanim po ng kamote po, no? Ayan po yung ah, bagong pagtatanim po ngayon na pwede po siyang dukitan. Ah, yung iba po kasi tiklop agad ang ginagawa pag naitanim po nila yung kamote nila, pero po ito dukit po, ano, para po yung ah, mga tumutubo pong damo, maaari pa po siya mapatay, ano, at yung kamote po ang kakain ng pataba na binigay po natin. Saka maliit lang po ang gastos po rito sa kamote, kaya medyo pagka pinalad po kayo sa magandang laman, maaaring maganda rin po ang inyong kikitain.
<laughs>
Ayan po yung mga pangmalakasan natin nagtatanim. Kaya pong magtanim niya ng tatlong ektarya sa isang <laughs> sa isang buwan po, ah. <laughs> Ayun lamang po mga ka-agri, magandang hap-, magandang tanghali po sa ating lahat. Sana ah, bigyan po tayo ng magandang ani at bigyan po ng magandang presyo. Ayan, yun lamang po at magandang tanghali po sa ating lahat mga ka-agri.